Anong masasabi mo sa Ford?
Kayang-kaya.
Solid yung pinasukan natin, no? <laughs> First time namin yun.
Kahit mahirap yung daan, talagang pumunta Ford.
Ayun, no?
Nakakataba po ng puso.
Ayun, no? So, ano nga po ang ano? Yung gamot like sakit sa ulo? Sa sipon? Ano pa? Ay, sa tiyan. Tiyan, kasi at least onting sakit lang, may mainom na kayo, hindi na luluwas pa, no? Ayan, gamot din. Ayan, bale, ito yung lugar nila mga ka-watchers, oh.
Ulit, ulit.
Hinatid namin yung stab. Ito sila. 200 katao dito plus sa iba-ibang bayan. Anong sitio to?
Sitio Tarukan.
Sitio Tarukan, tas marami pang iba, di ba? Yung mga kasamahan nyo. Ayan. Ay! Hello po.
Kasalukuyan kapitana po natin dito.
Kita kits! May 26, Sitio Tarukan! Hello, go, go. Sa bangin na eh. Ay, saan na ba tayo? Diretso na?
Ayun,
Kaya.
Ito, dito pwede, boss.
May harang na, may harang na.
Ay, diretso.
TikTok mo, boss, saway yung loob. Ayun, okay na yun.
Video mo dito, may ganyan. Kami, ako pati tayo. Dito, diretso kaya? May daan dyan? Ito mo.
Eh, 4 feet yung lalim.
Ay, yung mga solid.
Ah, lumabog bigla.
Saan na ba? Diretso na kaya?
Dito. Yan, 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 yan. Wala.
Oh.
Ano na, Gar?
Eto kami garo nagsasayaw.
Sasakyan, Gar.
Matigas na.
Uy, gag.